Hi guys! Welcome back to my channel. So nakita niyong video, may me time itong si Fyang at si JM. Kasi nga, pagka umaga ay may individual guesting sila. Si Fyang, I mean, sa It's Showtime at may ganap naman si JM, parang pictorial ata. So, di ba, kahit saan sila dalhin ay talagang mga talentado itong talaga yung JM Fyang. So ito na nga, ang ganda ni Fyang sa guesting niya sa It's Showtime. Blooming at fresh na fresh ang dating niya sa TV. Diba? O ito parang news natin. Pinakuha na pala ni Fyang ang kanyang tattoo. Siguro may biggest project na ibibigay yung Kapamilya Network kay Fyang. Bakit kailangan ipatanggal ang kanyang tattoo? At ang nakakasaya nito ay talagang 24 hours atang talagang alagang-alaga ni JM itong si Fyang. Di ba nakikita natin sa video, may nakita tayong video, nakasama nga si Mami Myrna nung tinanggal yung tattoo, pero si JM talaga yung hands-on sa pag-alaga kay Fyang. Talagang makikita natin kahit anong deny, in love na in love itong si JM Ibarra kay Fyang Smith. Ganun din nata si Fyang, di ba? Sa PBB pa lang alam naman natin na gusto nila yung isa't isa. So di natin alam kung ano nga ba ang tunay na script ni Kuya, ba't napasok si Jazz sa eksena. Siyempre, dumami yung followers nung magkaaway itong si Jazz at si Fyang, di ba? Nung nagkasagutan sa rap battle nila. So ito na nga, grabe, napaka-swerte ng JM Fyang. Marami atang project ngayong 2025 kahit maraming bashing sa kanilang dalawa. Kahit yung mga show ng mga bakla ata, binabash si Fyang, pero tuloy na tuloy pa din si Fyang at deadma sa mga sinasabi nila. At ang ganda talaga ni Fyang sa It's Showtime. At ang hindi niya nahulaan, si KD Estrada pala ang number 2. Ba't niya pa iniba yung number? Sana panalo sila. Ang gwapo din ni KD from PBB din. Kasama ni na Eian Rances dati. Grabe din yun. Yung trending na awayan KD, Alexa, Ian, Brand Damage. Di ba? Kung naalala nyo. Pero ngayon, move on na. Nagtatrabaho na sila sa showbiz at marami na ding project itong si KD at si Alexa at magpartner na. Ilang taon na siguro silang mag-BF. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Sayang no, hindi magkasama si JM at Fyang sa kanilang guesting sa It's Showtime. Baka next time magkasama uli sila sa It's Showtime, pero sa ASAP talaga alam natin na magkasama sila. Parang linggo-linggo na natin silang makikita sa ASAP, kaya abangan yan sa mga JM Fyang dyan.